Tapos yung uh, shifting nito, yan oh. Ito, napakaliit ng shifting niya. Ito lang yung kanyang uh, pinaka-shifting, no, sa automatic niya. Tapos yung kanyang uh, start button. Ito siya. Yan yung kanyang parking brake. Tapos yung kanyang uh, option dito sa kanyang uh, funnel dito sa harapan. Uh, so ito, uh, papaandarin natin. Ito, start button. Apakan natin yung preno. Tapos start natin. So ayan siya. Lahat kasi ng mga ano nito mga ka-G M sa kanyang uh, funnel ay digital na po yan. Kaya yan oh, napakalaki ng kanyang uh, instrument cluster oh, sa harapan yan hanggang dito. Mahaba siya oh. So ayan. Tapos pag shift natin oh, ito lang. Ito lang siya. Reverse, yan oh, reverse. Pag nag-shift tayo, automatic na siya na mag-re-release uh, na yung kanyang uh, parking brake. Yan. Yan oh, super high-tech na to mga ka-G M. Uh, seven thirty-five i yung kanyang model. Ayan, titignan, titignan natin sa loob. Dito, dito sa likod oh. Yan oh. High-tech na siya oh. Dito sa mga pintuan niya, may touchscreen siya na dito na monitor. Yan, uh, touchscreen yan. Yan oh. Back to home tayo. Yan, makikita nyo may mga option dyan. Yan, ito yung loob niya oh. Napakaganda. Lahat uh, defrost button na siya mga ka-G M. Itong ganitong uh, B M W.